Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit.
Victorious Saturday sa iyo, kaagapay. Salamat sa Panginoon sa laan niyang kaligtasan sa atin mula ng mga nakaraang kalamidad. Magandang simula ng araw ngayon ng may pagpapasalamat sa kabutihan ng Diyos. Narito po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, para sa Hardin ng Panalangin. Sumasahimpapawid mula dito sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong nakakasama tuwing mga araw ng Biyernes hanggang Linggo sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin tayo sa Channel one eighty-five ng Cignal Cable sa tulong ng G C T V, sa Facebook Live at YouTube ng D Z A S. Gayun din sa seven oh two D Z A S app. Kaagapay, samahan mo ako sa panimulang panalangin. Halika, tayo ay manalangin. Aming Panginoon, sa oras pong ito kami po ay uh, nagpapakumbaba sa inyong harapan. Itinataas ka namin, pinaparangalan ka namin, Panginoon. Kasabay nito ang aming paghingi ng inyong kapatawaran, paghingi ng inyong paglilinis sa amin, sa aming mga nagagawang kasalanan, Panginoon, mga bagay na hindi nagiging karapat-dapat sa inyo. Samahan niyo po kami sa araw na ito, Panginoon, sapagkat alam namin wala kaming magagawa kung wala po kayo sa aming mga buhay. At sa oras na ito, Panginoon, akin pong idinadalangin ang bawat kaagapay namin na narito ngayon na nakikinig at nanunood ng broadcast na ito. Kasama kong nananalangin na inyo pong abutin, Panginoon, lalo na po ang kanyang pamilya, ang kanyang mga mahal sa buhay.
Yung ibang mga kaagapay namin ay nasa biyahe, Panginoon, ingatan niyo po sila sa kanilang uh, trabaho, lalo na po yung mga bata na papasok sa eskwela, Panginoon. Huwag niyo po silang pababayaan. Panginoon, dalangin po namin sa araw na ito na ang aming mga puso ay manampalataya at maniwala sa inyo sa lahat ng inyong gagawin at katugunan sa aming mga panalangin. Maraming salamat po, Panginoon. Kayo po ang mapapurihan, kayo po ang madakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay may prayer needs, i-comment mo na yan dyan sa ibaba. Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit yan sa ating mabuti at mapagpalang Diyos. At kung sakali man na ang inyong mga prayer request ay hindi na namin mabasa isa-isa, aasa po kami na ang Diyos ay uh, tutugon ayon sa inyang, kanyang kalooban, aabutin niya kayo sapagkat siya ang nakakaalam ng lahat ng bagay. At kung sakali naman, kaagapay, na tinugon na ni Lord ang inyong request last time, i-share na rin yan sa amin upang pasalamatan natin ang ating Diyos sa lahat ng kanyang katugunan sa ating mga panalangin. At para sa ating pag-aaral ng salita ng Panginoon, samahan mo ako, kaagapay, nagmagbulay-bulay sa salita ng Diyos. Alam nyo, in the Garden of Eden, dito nagsimula lahat. Lahat ng magagandang bagay na ginawa ng Diyos. At ang nakalulungkot, dito din nagsimula ang lahat ng pangit na bagay na ginawa ng tao. To make the long story short, tinukso ng serpent ang tao sa halamanan ng Eden. Inilagay niya sa isip ng tao na may magagawa siyang isang bagay na makakapantay sa wangis ng Diyos. Una, ang ginawa niya ay nilagay niya sa isip ni Adan at Eva na posibleng maging katulad sila ng Diyos. Subalit ang isang katotohanan na sila ay kawangis na ng Diyos. Lubhang dinaya sila ng kaaway, nilinlang sila ng kaaway sa tagpong ito. Example, as a Filipino citizen, you don't need to do anything to be a Filipino. You are already a Filipino. Tama po? Ang panlilinlang ay ganito, kainin mo ang bunga.
at magiging katulad ka ng Diyos. At, at ito ang ginawa ng tao. At maaaring hanggang ngayon, ganyan pa rin ang tukso sa maraming tao. Gawin mo ito at magiging tanyag ka, makikilala ka, magiging sikat at matutuwa sa iyo ang Diyos. Kaagapay, ang Diyos ay matagal nang natutuwa sa atin. At dahil sa ating Panginoong Hesus, ibinilang tayong mga anak ng Diyos. Even if you did nothing. Why? It is all because of the finished work of Jesus. Ang relihiyon ay tungkol sa kung ano ang magagawa natin sa Diyos. Subalit ang ebanghelyo ng Panginoon ay tungkol sa kung ano ang magagawa ng Diyos sa atin. Kaya karamihan sa mga tao ay ganito, gawin mo ito, gawin mo yan, magiging ganito ka, magiging ganyan ka. Pag hindi niya nagawa, manghihina at magsisimulang sisihin niya ang kanyang sarili. Sa tao, gumawa ka ng lahat ng kaya mong gawin so that you will please God. Kaagapay, madaling mapagod ang tao. Ang nakalulungkot, kapag nakaramdam na ng pagod ang tao at nakagawa ng pagkukulang sa Diyos, ang hakbang na ginagawa niya ay huminto o lumayo, katulad ng pangyayari kay Eva at Adan. Sapagkat yan ang nilagay ng kaaway sa isip nila, gumawa ka ng hakbang na magpapasaya sa'yo. Gustong-gusto rin ng Diyos na may ginagawa tayong ikaluluwalhati niya, subalit hindi po yon ang bottom line. The bottom line is, God did things for you. And Jesus said, it is finished. Balikan lang natin kaagapay ang kwento sa halamanan ng Eden. Dito po sa aklat ng Genesis, Kabanatang isa, sa mga talatang anim hanggang labintatlo. Samahan niyo po ako. Ang ahas ang pinakatuso sa lahat ng hayop na nilikha ng Panginoong Yahweh. Isang araw, tinanong nito ang babae, totoo bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain ng anumang bungang kahoy sa halamanan? Sumagot ang babae, maaari naming kainin ang anumang bunga sa halamanan, huwag lang ang bunga ng puno na nasa gitna niyon. Sinabi ng Diyos na huwag naming kakainin, ni hihipuin man ang bunga nito. Kung kami raw ay kakain nito, mamamatay kami. Ngunit sinabi ng ahas, hindi totoo iyan. Hindi kayo mamamatay. Sinabi lang iyan ng Diyos sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bungang iyon ay makakaunawa kayo.
Kayo'y magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama. Ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at sa palagay niya ay masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong. Kaya't pumitas siya ng bunga at kumain nito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din ito. Nagkaroon nga sila ng pagkaunawa matapos kumain. Noon nila nalamang sila'y hubad, kaya kumuha sila ng mga dahon ng igos, pinagtahi-tahi nila ang mga ito at ginawang panakip sa katawan. Dapit hapon na, narinig nilang naglalakad sa halamanan ang Panginoong Yahweh, kaya't nagtago sila sa mga puno. Ngunit tinawag niya ang lalaki at tinanong, "Saan ka naroon?" Natakot po ako nang marinig kong kayo'y nasa halamanan. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad, sagot ng lalaki. Nagtanong muli ang Diyos, "Sinong may sabi sa iyong hubad ka? Bakit kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko?" Kasi pinakain po ako ng babaeng ibinigay ninyo sa akin, tugon ng lalaki. Bakit mo ginawa ang bagay na iyon? Tanong ng Panginoong Yahweh sa babae. Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas, kaya ako natuksong kumain, sagot naman nito. Kaagapay, ang pagtutuunan natin ng pansin ngayon ay ang dalawang katanungang itinanong kay Eva at Adan o kay Adan, subalit nabigo silang sagutin ang mga katanungang ito. Unang katanungan, saan ka naroon? Sa halaman ng Eden, noong nagkasala ang tao, ang kasalanan na ito ay ang pinakaunang kasalanan na nagawa ng sangkatauhan. Noong nagkasala ang tao, the creation was brand new. They were brand new human beings. Ito ang pinakaunang kasalanan na nagawa ng tao sa kanilang buhay. Noong kinain nila ang bunga ng kaalaman ng mabuti at masama, alam ba ng Diyos na kinain nila ito? Because according to the Bible, when God is walking in the cool of the day, ibig sabihin kasakasama nila ang Diyos. Mayroon silang matiwasay at maayos na relasyon sa Diyos. They have these intimate moments with God every day. And everything was cool. Walang problema. Maayos ang lahat. They have fellowship with God. Subalit sila ay nagtago at hindi na sumipot sa tagpuan nila ng Diyos nung sila ay kumain ng bungang iyon. Ang sabi ng banal na kasulatan, habang naglalakad ang Diyos sa halamanan, tinanong niya ang tao, saan ka naroon? Ito ang pinakaunang katanungan na narinig ng tao. Saan ka naroon?
Tama, kaagapay, hindi lingid sa Diyos ang ginawang kasalanan ng tao. At dahil dito sila ay lumayo at nagtago sa Diyos. Subalit sa kabila nito, ang Diyos pa mismo ang naghanap sa tao. Saan ka naroon? Kaagapay, nais kong ipabatid sa iyo na ang Diyos ay hindi nagbabago noon hanggang ngayon. Sa tuwing tayo ay may kasalanan at pagkukulang, hindi niya magawang tayo ay itakwil. Hindi lumalayo ang Diyos sa atin. Ang totoo, kaagapay, tayo ang lumalayo sa Diyos. Subalit tulad ni Eva at Adan, hinahanap din tayo ng Diyos. Anak, saan ka naroroon? Na tila bagang sinasabi niya sa atin, balik ka lang. Naghihintay ako sa iyo. Amen. Amen.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Ito po si Pastor Rene Bunsoy. Samahan ninyo ako sa panalangin. Panginoon, buksan mo ang puso ng bawat tagapakinig ng F E B C upang marinig at maunawaan ang iyong salita. Naway ang bawat programa ay maging daluyan ng pag-asa, paggabay at kaligtasan. Idinadalangin namin ang kagalingan, kalakasan at kapayapaan para sa mga nakikinig na dumaraan sa pagsubok. Naway maranasan nila ang iyong presensya sa gitna ng kanilang pinagdaraanan. Gamitin mo ang F E B C upang abutin ang mga hindi pa nakakakilala sa iyo, sa mga tahanan, komunidad at mga lugar na mahirap abutin ng simbahan. Salamat po sa aming mga donors, volunteers, at sa mga partners na tapat na sumusuporta sa ministeryong ito. Pagkaloob mo sa kanila ang masaganang biyaya, kalakasan, at kagalakan sa paglilingkod. Patuloy mong palawakin ang kanilang pananampalataya at gamitin mo sila bilang ilaw ng kanilang mga pamilya, trabaho at komunidad. Naway maranasan nila ang bunga ng kanilang pagtatanim sa mga buhay na binago, mga puso na napalapit sa iyo, at mga bansang naaabot ng Ebanghelyo. Pagpalain mo ang bawat broadcaster, producer, at staff ng F E B C.
Bigyan mo sila ng karunungan, kalakasan, at inspirasyon araw-araw. Naway patuloy na lumawak ang saklaw ng kanilang mga programa mula sa radyo hanggang sa digital platforms upang mas marami pa ang maabot ng inyong pag-ibig. Gabayan mo ang kanilang mga desisyon at ingatan mo ang kanilang mga kagamitan at operasyon, lalo na sa mga lugar na may panganib o limitadong kalayaan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
At sa sandaling ito, kaagapay, simulan naman natin ang pagdulog sa ating Diyos sa pamamagitan ng panalangin at idulog natin at ilapit natin ang bawat panalangin kahilingan o mga prayer request ng ating mga kaagapay. Samahan mo ako sa pananalangin sa araw na ito. Panginoon, sa oras pong ito kami po ay muling lumalapit sa inyo. Nagpapakumbaba, umaamin sa aming mga kasalanan. At sa mga oras na ito, Panginoon, na kami po ay dudulog sa inyo, Panginoon Lord, pangunahan niyo kami. At alam namin na kayo po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang imposible sa inyo, Panginoon. Lord, nilalapit po namin ang panalangin kahilingan ng aming kapatid na si Ana Santos. Complete healing sa kanyang nanay na mayroong mataas na blood pressure. Pagalingin niyo po ang aming kapatid na ito, Panginoon. Ganon din ang aming idinadalangin si uh, Marites de la Cruz. Strength and uh, fast recovery after operation po ng kanyang gallbladder. Lord, amin pong dinadalangin din ang aming kapatid na si Joel Ramirez. Ang kanyang prayer request ay protection and healing habang siya ay nagpapagaling. Lord, uh, bigyan niyo siya ng kalakasan sa kanyang dialysis. Lord, amin din pong inilalapit si Grace Villanueva. Ang kaming dalangin ay good health at proteksyon sa buong pamilya at uh, proteksyonan niyo po sila sa anumang sakit at karamdaman. Amin din pong inilalapit, Panginoon, ang panalangin kahilingan ng aming kapatid na si Liza Bautista. Healing sa kanyang anak na may asthma at lagnat, Panginoon. Lord, ang aming panalangin din sa aming kapatid na si Rose Ann Gutierrez, uh, healing and peace of mind habang uh, dumadaan siya sa depresyon, Panginoon. Lord, bigyan mo siya ng kalakasan.
Huwag mong hayaan, Panginoon, magtuloy-tuloy ang ganitong kalagayan. Panginoon, ma-stop po ito sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Lord, amin din pong inilalapit sa inyo ang aming kapatid ni si Paulo Hernandez. Ang kanyang panalangin ay complete healing sa kanyang uh, back pain at uh, safe travel to abroad, Panginoon, o sa trabaho uh, na kanyang pinapasukan. Lord, akin din pong idinadalangin ang aming kapatid na si Mario Torres. Panginoon, ang kanyang prayer request ay financial provision and strength, Lord, habang siya po ay uh, naghahanap ng trabaho. Lord, kayo po ang magbigay sa kanya ng provision according to your will. Amin din po inilalapit, Panginoon, ang aming kapatid na si Ella Cruz. Ang kanyang panalangin ay peace of mind and healing mula sa kanyang karamdaman o pagkakaroon ng anxiety, Panginoon. Lord, akin din pong inilalapit ngayon sa oras na ito si Ronaldo Garcia. Ang kanyang prayer ay protection sa biyahe at maayos na kalusugan habang siya po ay nasa abroad. Pagpalain niyo po ang aming kapatid na ito. Lord, akin din pong inilalapit sa inyo, Panginoon, ang aming kapatid na si Joan Perez. A successful result ng upcoming medical check-up po niya ang aming panalangin para sa kanya. Lord, amin din po inilalapit, Panginoon, si uh, Arlene Castillo. Lord, guidance and wisdom ang uh, kanyang hinihingi sa inyo, lalo na po sa pagdedesisyon para sa kanyang pamilya. Lord, akin din pong inilalapit sa inyo ang aming kapatid na si Kimberly De Leon. Ang kanyang panalangin ay healing from allergy, Lord, allergy reaction, at naway magkaroon ng normal result yung kanyang mga laboratory test. Lord, amin din pong inilalapit ang panalangin kahilingan ng aming kapatid na si Tess Villamor. Lord, ang kanyang panalangin ay comfort and strength habang siya po ay nagpapagaling sa kanyang cancer treatment. Lord, ang pagpapala ninyo, ang kapangyarihan ninyo, ang kanyang maranasan. Ganon din ang aming kapatid ni si Albert Navarro, ang kanyang panalangin kahilingan, Panginoon, ay proteksyon sa trabaho bilang driver at kaligtasan niya araw-araw. Ilayo niyo po siya sa aksidente, Panginoon. Akin din pong inilalapit sa inyo ang aming uh, uh, kapatid na si Myra Fajardo. Ang kanyang panalangin kahilingan, Lord, ay good health uh, para sa mga anak niya at sa kanyang may bahay, sa kanyang pamilya. Panginoon, uh, patuloy na idinadalangin po namin ang uh, pagdiriwang, Panginoon, ng ikadalawampung anibersaryo ng uh, C C F A G dyan po sa Tarlac sa pangunguna po ni Reverend uh, William Balmores. Pagpalain niyo po ang uh, simbahang ito, C C F A G, at kayo ang maparangalan sa kanilang buhay. Ganon din, amin din pong inilalapit sa inyo at idinadalangin ang uh, gaganaping uh, Project Elijah Missions Conference Seminar dyan po sa Anabaptist Mennonite uh, Community Church dyan po sa Malbang, uh, Pantabangan, Nueva Ecija, sa pangunguna po ni uh, Reverend Brian uh, Carrasco, Panginoon, at sa pamamagitan ng invitation ng kanilang chairman Crescenciano Sianong Villa. Pagpalain niyo po ang buong iglesyang ito, Panginoon, at ang inyong lingkod po ay paparoon sa kanilang seminar na kanilang magiging tagapagsalita, at ang pag-iingat po ninyo din ang akin pong dalangin para sa inyong lingkod. Maraming salamat po sa araw na ito, at alam namin, Panginoon, ang inyong katugunan ay laging uh, tama, laging maayos, laging puno ng biyaya ayon lamang sa inyong pagpapala at kalooban sa aming mga buhay. Lord, yung mga ibang kapatiran namin na hindi na namin nabanggit yung kanilang panalangin, alam po namin na sila din naman ay kilala ninyo, aabutin niyo po sila at tutugunin ayon po sa kanilang pangangailangan at ayon na rin po sa inyong dakilang kalooban sa kanilang mga buhay. Panginoon, pinupuri ka namin at dinadakila. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Mga kaagapay, magkarinigan muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel one eighty-five ng Signal. Ito ay sa pakikipagtulungan ng G C T V. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na laging nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan.
Ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.